Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Ang nangyaring pag-atake sa loob mismo ng Moscow sa Russia kung saan ay umutas sa humigit isandaang katao ang siyang naging hudyat para mas lalong manggigil, magalit at ganahan pa lalo ang presidente ng Russia na si Vladimir Putin para durugin ang magtatatlong taon na niyang binibira na katabing bansa na Ukraine. Inakusahan ng Russia ang Ukraine at Western countries, lalo na ang Estados Unidos, na siya umano ang may pakana sa nangyaring pag-atake. Ngayon ay mas nababahala na ang mga bansang miyembro ng NATO sa magiging aksyon ni Putin laban sa Ukraine at sa iniisip nila na si Putin ang siyang magsisimula ng gulo sa buong Europa. Ayon sa ilang eksperto, target raw ni Putin ang NATO. Isa sa mga basihan nito ay ang patuloy na pagpapalakas ni Putin ng kanyang kakayahang militar. Nakikita na raw ng mga intel ng iba't ibang bansa ang mga senyalis na ang Russia ang naghahanda na para sa isang malakihang giyera na posibleng mangyayari sa mas lalong madaling panahon. Buwan pa lang ng Enero twenty twenty-four ay nagbabala na si German Defense Minister Boris Pistorius na posibleng gagawa si Putin ng pag-atake sa ibang lugar sa Europa maliban pa sa kasalukuyang laban nito sa Ukraine. Ayon naman sa intelligence report na nakalap ng Director General ng Estonia Foreign Intelligence Service, ang mga Ruso mismo ang siyang gumagawa ng konflikto para magkaroon ng rason na magbanggaan sa NATO. Isa sa mga senyalis na naghahanda na ang Russia ay ang pagtaas ng bilang ng kanilang mga sundalo. thirty porsyento ang itinaas ng kanilang armed forces. Nang pumasok ang bansang Finland sa alyansang NATO ay dinagdagan naman ng Russia ang bilang ng kanilang mga sundalo na nagbabantay sa borders nito. Dinoble ng Russia ang kapasidad nito para masigurong bantay sarado ang kanilang border sa Finland. Katulad ng Estados Unidos, ay na-monitor din ng NATO ang pagtaas ng halaga ng pera na inilalaan ng Russia para sa kanilang budget sa pagpapa-upgrade ng kanilang mga armas. Isa itong indikasyon na naghahanda na nga talaga ang Russia para sa isang giyera. Isang mahabang conventional conflict ang niluluto umano ng Russia laban sa NATO, ayon sa mga military analysts sa Estados Unidos. Wala mang timeline na ibinigay kung kailan talaga posibleng mag-umpisang magkaroon ng komprontasyon ang Russia at alyansang NATO. Pero posible raw na kahit anumang oras ay maaaring mangyari ito. March nineteen, twenty twenty-four, nang makipagpulong umano si Vladimir Putin sa kanilang lower house ng Federal Assembly at napag-usapan ng ekonomiya at domestic issue sa kanilang bansa. Isa rin daw ito sa indikasyon na naghahanda na ang Russia dahil sa tinaasan na ng Russia ang budget sa kanilang military defense. Rason para round the clock na umano ang galaw ng kanilang mga manufacturers ng armas Doble-doble na ang produksyon ng kanilang bala. Nababahala ang ilang mga opisyal ng iba't ibang bansa sa mga indikasyon na ito na kanilang nakikita sa Russia dahil sa oras na sumiklab na ang labanan na ito ay sigurado raw na magiging delikado ito para sa buong mundo. Sa panig naman ng NATO ay halatang ramdam na ng bansang Poland ang posibleng mangyayari dahil sa ginagawa ng Russia. Nanawagan na ang presidente ng Poland na si Andrzej Duda sa lahat ng nasyon na miyembro ng NATO na taasan ang kanilang defense budget contribution ng tatlong porsyento para sa paghahanda sa anumang mangyari sooner or later. Base sa kanyang tansya, ayon umano sa isang research mula sa Germany na posibleng aatakihin ni Putin ang alyansang NATO sa taong twenty twenty-six o twenty twenty-seven. Kaya meron pa daw silang dalawa hanggang tatlong taong preparasyon para masiguro na hindi magtatagumpay ang gagawing pag-atake ng puwersa ni Putin. Wala daw may gusto sa kanila na magkaroon ng giyera kaya importanteng mapigilan ito. Kahit na may manalo man sa isang giyera pero isa lang ang masisiguro. Kasiraan pa rin ang mga pamumuhay na ipinundar, lalo na ang buhay ng mga tao ang siyang masisira sa oras na magkaroon ng giyera. Kung isang conventional war ang mangyayari sa pagitan ng puwersa ni Vladimir Putin laban sa alyansang NATO, ay malamang sa malamang na madudurog lang ang Russia, kaya sa tingin ko ay hindi ito gagawin ni Putin dahil alam niyang dihado siya dito. Hindi lang din si Putin ang dapat tingnan at obserbahan sa iniisip nilang gerang sisimulan nito. Dapat ring tingnan ng mga kaalyado nitong China, North Korea at Iran kung meron din bang pagbabagong ginagawa o hinahanda sa kanilang sandatahang lakas, dahil siguradong tutulong ang mga ito sa laban ni Vladimir Putin. Kapag sakaling mag-umpisa na ang putukan ng Russia at NATO ay siguradong hindi dapat ipagsawalang bahala ang babala at panakot ni Putin pagdating sa giyera nuklear dahil siguradong makukumbinsi ito na gamitin na ang kanilang armas nuklear sa oras na makikita na nilang wala talaga silang laban sa alyansang NATO pagdating sa conventional war. Samantala, ayon sa isang dating general ng U K na si Sir Richard Barrons, kung makipagyera raw ang United Kingdom sa Russia ay siguradong ubos sa mga bala nitong gagamitin sa loob lamang ng isang araw dahil ito sa pagtapyas nila ng kanilang budget sa kanilang sandatahang lakas. Ang mga bala raw ng tangke at howitzer na kanilang pinapadala sa Ukraine ay kanila pa palang binibili sa ibang bansa at hindi pa ito mismo nanggagaling sa kanila sa United Kingdom. Hindi naman kapanipaniwalang sinasabi na ito ng dating general na mauubos kagad ang kanilang bala sa isang araw lang na pakikipaglaban. Pero ang punto niya rito na dahil sa tinapyas ng pamahalaan ng kanilang budget sa armas at bala ay naapektuhan ang kanilang kapasidad pagdating sa gyera. Sa nangyayari daw ngayon sa mundo ay kailangan nilang magprepara at ihanda ang kanilang puwersa para masigurong may laban at handa sila sa anumang pwedeng mangyari. Importante talaga ang pagkakaroon ng isang matibay na sandatahang lakas na kayang dumipensa sa kahit na sinumang kalaban na mangangahas na sakupin o sirain ng iyong bansa. Kailan pa kaya maiintindihan ito ng mga politiko sa ating gobyerno nang dahil sa matinding korupsyon sa ating bansa ay matagal nang kawawang kawawa ang ating sandatahang lakas ng Pilipinas? Kayang makipaglaban at makipagsabayan ng ating mga kasundaluhan sa mga kalaban. Pero ang problema ay ang mga armas at kagamitan na kakailanganin nila ay hindi na ibibigay sa kanila dahil sa bulsa lang ng mga buhaya na pupunta. Ikaw, naiinis ka rin ba sa mga buhaya natin sa gobyerno?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.